Hi guys, since may natira pang Quaker Oats this morning, so I went downstairs to buy this chicharon. Chicharon na may laman dun sa tindahan. It costs only 30 pesos. So para makain ko to, kasi sayang din naman kung itatapon. So ito gagawin kong ulam. Ginamitan ko nung yung sausawan ng aking boss na maanghang at saka itong chicharon. So kain tayo guys. Para hindi masayang at the same time makatipid. Diba? Hanap na lang tayo ng paraan. Marami mang ulam lulutuin pero hindi ko na lang inano. Kain tayo. Siya nga pala dito sa Cebu, marami mga chicharon and then pinaka well known yung gawa ng Carcar. Crunchy siya, masarap. Nakatipid na rin ako kumbaga kasi sayang itatapon eh. Yung bahaw ba? Kain.
Thank you for viewing, guys, ha. Maraming salamat. Boholana Chimi here saying thank you. Thank you sa inyong pagsusubaybay. Tipid tips, chicharon na may laman. Ulam na siya. Hindi ko pa ito mauubos. Ayan, oh. May laman siya. Okay? Thank you for watching. Maraming salamat.